Sa awa ng Diyos, naniniwala ko may Diyos. Kasi siya lang naman naging kakampi ko.
Mhm.
Kasi yung time na yun, hindi ko naramdaman yung pandemic, sir. Kasi yung time na yun, kasalukuyan tumutulong din ako.
Mhm.
Ako pa mismo pumupunta sa ospital para magbigay, mag-donate ng halaga ng ganyan para pang dugtong ng buhay nila. At saka yung time na yun, ako rin yung nagbibigay ng mga bigas, itlog, mga pera na nangangailangan yung time na yun.
Mhm, mhm.
Dahil marami pong...
So kumikita ka na nun kasi nakakatulong ka na, eh.
Opo.
Oo.
Tsaka bukod po doon, yung mga kinita ko po doon sa paggala-gala ko po sa mga eskinita, naipon ko po, yun din po yung hindi ko po ginanon.
Mm, mm. Inipon mo yun?
Yung time na yun na baka yung iba siyempre gaganon ninyo kasi taghirap, pero ako open po ako.
Oo, oo. Mm.
Kaya nga sabi ko sa hindi naman ako boksingero, bakit ako magaganon? Kaya ganyan. Kasi ang experience ko po, siyempre, pag nakaganyan ka, paano ka bubuhusan, pag nagbuhos ng biyaya ang Diyos, eh, paano mo masasalo?
Oo.
O hindi katulad niyang ganyan, open ka, lahat ng biyaya bibigay sa'yo, salo mo. O ngayon, yung nasasalo kong biyaya, sir, pinamimigay ko rin.
Yun naman sine-share mo.
Opo, yun binibigay ko.
Kaya ka pinagpala ngayon, sir.
Opo.
Oo, kaya nga. So pandemic na nung, nagkaroon ka ng sariling puwesto.
Pandemic po, opo. Opo, opo.